No? Magpa-check up ka pa rin, Nay. Hindi lang kasi gumagana yung gamot sa kanya.
Oo, magpapacheck up din ako.
Kaya talagang hindi makaano yung sasakit niya. Dapat makaka-recover na siya. Eh, no, may sakit siya. Wala akong nila, ano walang persa, oh. Ano, oh.
Pikit ka lang na ha, pikit ka lang.
Oh. Oh. Walang persa. Pati ito, oh, walang persa, oh. Saka papel to. Para masakta ka, di ba?
<laughs>
Ibig sabihin, nadidetect na, no? Ito, oh. Hindi ko pa masyadong na, ano. Ayan pa lang, oh. Wala pa ako na, ano. Ito naman yung sa kulam. Wala akong makita. Yun nga. Ba't dito hindi siya nag-react? Kulam yan. Pagka may kulam ka, pag tinupi ko yan, hinahawakan ko pala masakit na. Ito, tinan niyo, nakapiga, oh.
Oo, si Ate Cynthia.
Di ba? Nay, may sakit wala. Huwag kang mumulat.
Hinawakan pa lang dad, oh.
Sorry, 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 sorry.
Pag sinabi ko lang po, baka lang kayo mumulat.
Pikit ka lang, pigat.
Ah, wala.
Nay, may sakit? Wala. Oh. Pero dun sa una, sa pangalawa, oh, masakit. Ibig sabihin, positive, no? Kasi nadidetect na ito pag meron. Okay. Simula na tayo, ha? Huwag mumulat, Nay, ha?
Huwag
Oo.
Ha?
magdidilat.
Saturn, arepo tayo nito, opera rotas, peace nila naman na rin, Jesus dalam Diyos, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos.
Aray, aray, aray! Aray, aray! Aray!
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Adunay, Saday, Ilaw, Isabaw, Hallelujah, Aba, Ela, Aum.
Aray, aray! Aray! Aray!
Puh!
Aray!
Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin na? Sagot, huwag kang mumulat.
Oo!
Tatanggalin na, ikaw yung duwende.
Oo!
Ikaw yung duwende.
Tanggalin, tanggalin, tanggalin.
Ha? Tatanggalin na.
Tanggalin na, tanggalin.
Duwende ka, maliwanag? Maduwende ba? Sagot!
Aray, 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 aray!
Ano ka? Duwende! Kanina pa ito nakikita.
Aray, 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 aray.
Tama?
Aray, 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 aray.
Tatanggalin na.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na yan.
Natatanggalin na. O, dalawang kamay sa ulo. Sa ulo. Dalawang kamay. Susunod ka sa akin, duwende, ha? Ha? Pababa! Pababa! Ganito, yan. Pababa. Yan. Baklas. Baklas. Tatanggalin na, ha?
Tanggalin na, tanggalin na.
Sagot! O, duwende ka.
Tanggalin, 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 tanggalin.
Tama. Bakit mo siya pinahihirapan? Ano ba yung ginawa sa'yo?
Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Ah, tatanggalin na. Baklasin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, bilisan mo.
Hindi ako natatakot sa'yo!
Baklas!
Baklas! Tanggalin, tanggalin.
Baklasin mo. Baklas sa ulo, sa ulo. May duwende yan nakapasok. Sige lang. Baklas, baklas. Gagaling to, ha? Gagaling na to, ha?
Aray, aray, aray.
Ha, sagot. Oo.
Oo, galing na ako, magaling na ako, magaling na ako, magaling na ako, magaling na ako. Magaling na ako, magaling na.
Sige, sige. Baklas, baklas pa. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Magaling na ako, magaling na ako, magaling. Tama na, tama na, tama na.
May ano kasi yan. Eh, pero ano? Baklas!
Baklas, baklas, baklas.
Baklas!
Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Hindi ko pinipiga, ah. Wala akong pera. Sige, pero pa.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Sige, baklas pa, baklas pa.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Tanggalin na.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Baktum. Puh!
Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Sakit. Sakit, tanggalin mo na.
Masakit. Wala akong pinipiga, sir.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Sige pa, tanggal pa! Patatanggal na lang natin.
Tanggalin mo na,
Pahirapan,
Naglalapit kasi yung ano
tanggalin mo na.
pahirapan.
yung diwa niya, eh, ha? Wala akong nano, sir.
Tanggalin mo na.
Walang piga. Walang
Tanggalin mo na.
Sige, tanggal mo ha. Baklas ha. Sagot!
Tanggalin, tanggalin mo na, tanggalin, tanggalin mo na.
Lalaban yung diwa. Oh, tanggal! Sa katawan, sa katawan.
Tanggal, tanggal.
Sa katawan. Makakatulog na to ha. Makakatulog na ha.
Ako, makatulog na ako, makatulog na ako. Makatulog na ako, makatulog na ako.
Duwende yan. Ano yan? Ayun o. Babaeng duwende.
Kaya pala hindi siya makakatulog talaga.
Sige pa. Tanggal pa.
Ay, aray, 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 masakit.
Sige pa. Konti na lang. Konti na lang.
Masakit.
Konti na lang. Konti na lang. Adunay! Puh!
Aray, aray!
Oh, konti na lang. Konti na lang. Tanggal, tanggal!
Ay, aray, aray, hindi ko na nakaya kaya.
Papatayin eh. Oh.
Aray, aray, masakit.
Oh. Konti na lang, konti na lang.
Masakit, masakit.
Sige, sige na. Konti na lang, konti na lang.
Masakit, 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 masakit,
Konti na lang. Oh, wala akong inaano sa padaliri mo. Oh. Sige, konti na lang, konti na lang, konti. Pati katawan, pati katawan, para matanggal na.
masakit, masakit,
Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, umihingi ako sa iyo ng basbas na patay ko ang gumagambala sa babaeng ito.
masakit, masakit!
Samek Ratedk, Akmek, Atal.
Ay, aray, aray. Aray, aray, aray. Aray, aray, aray. Aray, aray. Masakit, masakit.
Nay, mulat. Mulat, nay, mulat.
Hindi.
Inom ka muna ng tubig. Ah, inom ka tubig. Sige, inom. Inom tubig, inom. Pero ipitan ko ulit siya, sir, ha? Tingnan mo. Kanina masakit. Ano sakit na lang dyan, sakit. Ito yung ginamit ko kanina, Nay, no? Pakiramdam.
Umiyak na si ate, oh.
Pakiramdam mo.
Me, umiyak na si ate.
Ah, ano pakiramdam mo? Nay, mulat na. Anong pakiramdam mo ngayon? May gaan ba?
Hina ka pa?
Ha?
Ano, okay ka na?
Anong pakiramdam mo?
Lang. Ano, ayos.
Babawi siya sa tulog.
Inaano talaga to siya eh. Kasi imposibleng walang...
O, Nay, ha, tignan mo, ipita kita ulit. Pero wala ka na mararamdaman. Tinanggal ko lang yung nilagay sa'yo.
Ano yung namin sila na yung gapang-gapang?
Pero sa doktor, Nay, may mararamdaman ka.
Nay!
Pero Nay, ha, wala akong nilagay sa papel, ha. Para masaktan ka, ha.
Kape ko.
Masakit, Nay, kasi ang tao, pag may masakit yung daliri na pinipindot namin, may karga, masakit. Pero pag wala, walang masasakit. Kahit abutin tayo December dito, tawanan mo ako. O, tingnan mo to. Kanina masakit, no? O, tingnan mo to, ha. O, Nay, o. Pinupi ko lang, o, tupiin natin, o. Ah, akin na pa mo ulit. Pero sakit doktor, Nay, sasakit to. Pikit. Hindi ka na masasaktan sa pangalawa. Pero sakit doktor, meron. Oh, meron siya talaga. Sakit doktor. Hindi ko pa inaano, sir, oh.
Sa tingin mo kuya, saan banda yan?
Mali.
Sa kidney niya o ano ba? Sa bato, ano, saan? Kasi wala namang na ano yung ano eh.
Sa laboratory niya, medyo okay naman.
Hindi, pa-check up niyo ulit. Pa-check up nito. Babalik pa to, di ba? Sabi niyo kanina.
Oo, magpapa-check up siya. Magpapa, ano siya.
Pa-check up siya ulit. Makikita na yan. Kasi minsan tinatago.
Check up ako kay doktor o sa ano sa Medical City.
Oo, doon na lang magpaano ka.
Oh, sige, pikit na yun. Para matapos na tayo. Ito yung kanina.
Pikit ka na.
Pikit lang! Wala na. Hindi na kagaya kanina.
Hindi kanina sumisigaw ka.
Oo. Oo.
Biramdam ko na lang yung piga ko.
Masakit, oo.
Yung piga ko. Kasi hindi ko matutupi yan, sir, pag masakit.
Oo.
Yun talaga.
Mm.
Kasi may impact pa yung ginawa natin. Pero wala na yan. Nay, piga ko na lang.
Mm.
Yung piga ko naramdaman mo.
Oo.
Dito sa pangatlo, wala. Wala akong kulam talaga. Wala.
Ano, masakit?
Ayun, wala kulam.
Hmm. Sa piga na lang niya yan naramdaman.
Mag-iano lang yan, sakit. Ayan, shoutout po sa lahat. Una-una, nagpapasalamat tayo sa amang dakila na si Yahweh, Panginoong Jesus. Shoutout po kay Apo Mau, Apo Ken, Apo Chalyn, Apo Eric, ang team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din dyan kay Yeshua Mesias, kay Ma'am Mel Oligario. At shoutout din po kay sa Team Lakar, ang Team Supremo ng Bacolod. Muli, ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat. Patay mo na po.